Yan. So ayun guys, welcome po dito sa ating Facebook page at welcome po dito sa bayan ng New Washington, mga bossing. So sa mga hindi po makauwi dito, ganito na po yung bayan natin. Ayan, sa mga namimiss na yung lugar na to guys. Nag-improve na rin kahit paano, may mga building na, may mga tiyanggi na rin. At kumpleto na rin yung paninda dito guys, kung ano yung gusto nyong bilhin, di ba? So at ayun po, makikita nyo po yung public market kung gusto nyo bumili ng mga seafood. So nandyan lahat binabagsak. Yan papuntang port yan. So ayan, may bagong building at may grocery. Ayan, kung gusto nyo mag-grocery, pwede rin dito. Mayroon ding malalaking grocery dito guys. At ito naman po yung plaza ng New Washington. So sa mga oras na to guys, walang gaanong tao kasi tanghali ko po kinuha yung video na yan. Ayan, so alin, punta tayo sa isa pang side ng plaza ng New Washington. So kabilaan kasi yan guys. Yan naman po yung isang side ng plaza ng New Washington. Napakaaliwalas lang ng lugar guys. Napaka-presko. At yan po, function hall po yan. Kung may mga party, debut, kasal, pwede dyan. At meron na rin 7-Eleven dito guys sa bayan ng New Washington. At yung mga pharmacies, Chooks to Go, M. Lhuillier, Cebuana, kumpleto na rin. Nandito na rin. At meron na ring Andok's. Ayan, may mga laundry na rin po dito mga boss.